15 pakete o 15 balot ng bigas ang ating ipamimigay at 15 katao o pamilya rin ang ating natulungan. Samahan ninyo ako at ating alamin ang totoong kwento ng kanilang buhay.
Manang, sin-o imo ngaran?
Si Norifi.
Norifi? Imar?
Oo, Imar, pero bana ko Paseti.
Paseti. Tapos, napatay run?
Oo, dyang April lang dya.
Ah, amo gali tong bana mo ang nanapas saging nga to kang mahal ni Dondon?
Oo.
Nga napatay nga to, nga gulpi lang? Ti, ano imong pangabuhian kadya?
Wara eh, may ano eh, may isda eh, nag-ano.
Nagalibod?
Oo, tapos ganahi ako ka mga nipa.
Panasa man gali? Ti, pira imo bata?
Sara.
Sara lang man? Nag-eskwela man?
Grade 10.
Sa ABS man? Ti ako ang PTA president kang General PTA ka ABS. Duro man ginbuligan ko sa ABS, abi, may mga kahig to nga wara, nga utod ang kahig. Si Ichel, ginangayuan ko sponsor to nga natakdan tana kang ano, kang prosthesis bala, artificial limb. Ti, amo ra ang sara nga concern ko kadya, kay bag-o pa lang ako naging president kang General PTA ka ABS nga mabuligan dyang mga bata nga ano eh, nga mga, ti pira balon na kara kada adlaw kay imo bata?
Maan, kis-a gani, wara.
Ano eh, kan-un na to kan?
Gabalon na iya kan-un.
Sigurado may balon tana kada adlaw gid?
Oo, gabalon tana kan-un. Pero kis-a eh,
ugma na lang.
Gaano lang ko.
Ti duro man mga bugto mo, wara gid gabulig-bulig?
Ay, mga pigado man banda kara.
Duro man bata da, no?
Tapos ana Dondon, pira ka bilog bata na kan. Tapos ana man ka bunso namun, pira man ka bilog bata na kan.
Wara timo naintra sa DOLE TUPAD?
Wara gani, wara gani ako malista.
Wara ikaw ba, bay? Ti, kay bagyo-bagyo ya, kumusta ikaw, bay?
Ay, amo ra eh. Dyan lang eh sa balay, gaintra lang ka
obra. Ti, amo dyan ay mabulig ko lang kanimo, ha? Bulig kay Bay Bagyo.
Oo.
Oh. Salamat ay kay Myra Aksay. Yan eh.
Thank you, ma'am. <laughs> Thank you sa inyong bulig.
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye.
Kilala niyo man ako, bay?
Lipat ko ngaran mo.
Si Ben?
Ben.
Maway kita kauna sa may tindahan, may gabaligya sa negosyo si nanay mo, kag akun nanay ganegosyo man.
Oo.
Ti darwa lang kamo maburugto bilin?
Oo, darwa.
Wara run si nanay kag tatay nyo?
Wara run.
Ti na-stroke man ikaw?
Oo.
San-o kaw na-stroke?
2015 pa.
2015 pa? Ti dya tana, inborn tana ya?
Oo.
Ti, sin-o ni ngaran natun?
Alan.
Alan.
Alan Bido.
Bido, ge. Ito ang ngaran na kaya?
Mark.
Mark Bido. Sin-o gurang ninyo darwa?
Ako ang gurang.
Ikaw ang gurang.
Ako ang gurang, patay na gurang ko run.
So, ano inyong mga pangabuhian, bay, sang wara si nanay mo?
Amo dya, ang ga-boarding house.
Gapa-board, nagapa-board kamo? Amo ra ginabul-an nyo kang inyong mga pagkaun. Kuryente, tubig.
Oo, dyan.
Dyan ka?
Bugas pa ni tanan.
Ti tigbaragyo ya, pigado eh, no?
Pwede.
Indi man ikaw kaobra, ti may bulong ti ikaw ginatumar kan?
Oo.
Ti bakal mo ba maintenance mo?
Oo, bakal maintenance, darwa kami.
Ano, may maintenance man ya?
Di, ano ra, ana kan ang
nerve, sa nerve?
Sa ana nga, ano, bro?
Ah, sa brain na?
Oo. Ano, ana kan ang, ano naman, ana kan ang virus. Amo ang banana.
Ti darwa lang gid kamo gali bilin magburugto? Oo, pero may mga pwestahan kamo man?
Sa pwestahan man.
O, dito sa Igbalangao, okay.
Igbalangao.
So, matugro ako ka gamay lang nga bulig ninyo, ha?
Oo, oo. Oo, salamat gid.
Ang gantang ya kag tunga.
Oo, sige, salamat gid.
Bugas.
Guro, salamat.
May ano ko, may... Nandito tayo sa may Barangay Ilaya. Ito yung dati ko kilala ito nang maliit pa kami. Kasi nagtitinda na yung nanay, nang buhay pa yung nanay niya, nagtitinda din, nagninegosyo din. Katulad ng nanay ko. Ngayon, medyo mahirap na dahil namatay na yung parents nila. Dalawa na lang silang magkapatid ang survivor. Yung isa din, nagkakasakit din, may sakit din ito, nagme-maintenance din. Si first name gani?
Alan.
Alan Bido. Pira ka run, Lan?
48.
48 na siya. Na-stroke din siya. Kaya hindi niya mabuhat itong kamay niya, oh. So, wala silang mapagkakitaan. Mabuti't may mga boarder sila na estudyante ng ABS. Yun ang kinukunan nila ng income. So, kung sino po yung gustong tumulong dito sa magkapatid na ito, maraming maraming salamat po sa inyo. Isa po siya sa isa sa tinulungan natin ngayong araw na ito. Maraming salamat.
Thank you.
Maraming salamat.
Salamat.
Ga, good morning. Sino ngaran mo?
Fred Palacios.
Fred Palacios. Si nanay mo diin?
Wara't nanay ako, doon sa Manila.
Sino imaw mo dyan?
Papa ko.
Si Papa na.
Ah, si papa mo? Ano trabaho na?
Bantay bibi.
Ah, gabantay ka bibi. So, kumusta pangabuhi ta?
Okay lang man.
Gaeskwela kaw?
Ma-final pa lang.
Ano year mo run daad daw?
9.
Grade 9? Grade 9? Ano mo dya? Sin-o imaw na dyan sa balay dakan?
Tatay na.
Tatay na? Pero wara man kamo ginagutom bay? Ha? Medyo man? Fred, matugro ko ka gamay nga bulig, Fred, ha? Pagbaha dyan, naapektuhan kamo, no? Labot kamo dyan ka baha? Nag-evacuate kamo? Pira kamo magburugto?
Apat.
Ikaw, pira kaw?
Pangarwa.
Pasalamat lang to, ay. Salamat.
Salamat po.
Halin dya sa Ben Cares Vlog, sa akun vlog, kag kay Ma'am Myra Aksay, ha?
Bye.
Sige, God bless.